Good time. I remember how to catch
Pagkagaling nga natin ng Montemaria mga par ay didiretso na agad tayo sa Lobo, Batangas. Kaya agad natin itong sinearch sa ating Google Map at para makita natin kung gaano kalayo at ilang oras natin ito babiyahin. Ayon sa Google Map ay aabutin tayo ng isang oras at may 2 minuto mga par. Pero depende pa rin yan sa inyo kung gaano kayo kabilis o kabagal magpatakbo. Dahil maaga pa naman,
Grabe naman lusong dito.
ay chill ride lang tayo mga par. Para iwas aksidente at syempre para ma-enjoy din natin ang napakagandang view, napakalawak na dagat at napakagandang kalsada na aming tinatahak mga par. I-enjoy lang natin to at dito tayo nagiging masaya sa ating bawat biyahe. Ang binabagtas pala nating kalsada mga par ay ang Batangas Tabangao Lobo Road. Kita nyo naman kung gaano kaganda at nasa gilid din tayo ng malawak na karagatan at napakaganda ng view. Ninanamnam ang sariwang hangin na nanggagaling sa malawak na karagatan mga par. Mag-isang oras pala mga par ang aabutin ng ating biyahe na puro ganito ang makikita mo. Puro gilid ng dagat at puro karagatan lang ang makikita mong view dito. Napakasarap talaga magbiyahe pag ganito mga par. Kitang-kita nyo naman na walang traffic at walang sagabal sa kalsada. Chill lang ang aming takbo at hindi kami nagmamadali mga par. Naka-fast forward lang yan, akala nyo ay napakabilis. Ay ini-enjoy lang namin ang napakagandang view ng dagat. Pagkalagpas nga ng Barangay Banalo mga par ay susunod na nito ang bayan ng Lobo. Hindi ko na nakunan mga par. Nagpahinga kami sa bayan ng Lobo para mamalengke. Namili na ang aking kumpare ng mga kailanganin na gagamitin sa aming overnight na camping o pag-stay sa resort. Katulad na lamang ng mga sangkap, isda, baboy na aming iihawin pagdating sa resort mga par. Para wala na kaming problema. Isa itong mabisang teknik mga par, para naman makatipid-tipid kayo kahit konti. Dahil pagdating nyo ng resort mga par ay mahal na ang mga bilihin. Mas mabuting makatipid tayo kahit papano. Itong kalsadang tinatahak natin mga par ay ang Lobo Malabrigo Road. Malapit na tayo sa ating destinasyon na resort mga par.
Oops, ito na pala ang Barangay Malabrigo mga par. Hudyat na malapit na kami sa aming paroroonan. At maya-maya nga mga par, ay narating na natin ang resort na ating pag-iistihan ng isang gabi.
So ayan guys, nandito na kami sa ano mga kadogs. 8:28 kami dumating dito. Puro bato-bato dito mga kadogs.
Dahil sa masamang panahon mga par, ay kita nyo naman kung gaano kalalaki ang alon. Pagkatapos namin makapagpahinga mga par, ay pumunta agad kami sa mismong may-ari dito kila Tita Rose at kumain mismo ng pamalakasang pansit gisado. At syempre mga par, ang pinagmamalaki ng Batangas, ang Lomi Batangas mga par. Napakasarap ng gisado nila dito mga par. Nasa paanan lang to ng Parola. Pagkatapos makapag-almusal, ay prepare para sa mga pulutan mga par. At syempre, nang natapos na mag-ihaw mga par, ay nakaset up na ang lahat.
A few moments later.
At syempre mga par, ay nagrenta kami ng video okay para lalong mas masaya ang inuman. Mas masaya kasi at matagal malasing kapag may video okay.
A few moments later.
At syempre mga par, nang medyo may amats na, ay naligo na kami para pampawala ng amats. Napakalaki ng mga alon mga par, kita nyo naman. Napakadelikado pala ng dagat dito sa Lobo, Batangas mga par. Dahil napakalapit lang ay sobrang lalim na ito. Kaya doble ingat dito mga par, lalo na kung hindi ka marunong lumangoy. Hindi ito pwede sa bata mga par, dahil sobrang lalim ng dagat dito.
At syempre mga par ay hindi tayo uuwi hanggat hindi natin napapaliparan ng drone ang dagat dito para makita natin kung gaano kaganda ang aerial shot mga par.
Tomorrow.
Day 2. Kinumagahan mga par, pagkatapos namin makapag-almusal ay ito na ang oras para mamasyal naman. Puntahan namin ang isang sikat dito na pasyalan, walang iba kundi ang kilalang Parola o Lighthouse mga par. Medyo may kataasan din pala mga par ang aakyatin dito.
So yan mga dogs, oh. Palipas ng mga minuto lang na akyatan. Dito na. Morning, sir. Yung
Sa ilang minutong paglalakad mga par galing sa baba ay narating din namin ang makasaysayang Parola dito sa Laiya, Malabrigo, Batangas.
Ito nga ang isa sa mga nakakalungkot mga par. Libre na nga tayo nakakapunta sa isang makasaysayang lugar, magtatapon pa tayo ng basura. Sana naman mga par, kaunting disiplina naman sa sarili.
Tunay barya.
At syempre mga par, hindi natin papalagpasin to na hindi natin papaliparan ng drone para makita nyo kung gaano kaganda pag aerial shot. Napakalakas nga ng hangin ng araw na to mga par dahil nga sa low pressure area. Kinaya pa rin to ni Drone Boy. Ang Parola Malabrigo ay tinayo ng mga Kastila noong 1896 sa Lobo, Batangas bilang gabay sa mga barko na dumaraan sa mapanganib na bahagi ng Verde Island Passage. Idinisenyo ito ni Guillermo Brookman at itinayo ni Jose Garcia gamit ang laryo at apog. Sa panahon ng mga Amerikano at World War II, ito'y nasangkot sa mga insidente ngunit naayos muli. Noong 1980s at 1990, isinailalim ito sa modernisasyon gamit ang solar power. Noong 2006, idineklara itong pambansang makasaysayang pook at ngayon ay kinilala bilang isa sa pinakamagandang napreserbang parola sa Pilipinas. Pagkatapos namin sa parola mga par at makapagpalipad na tayo ng drone, ay diniretso namin ang daan na palusong na ito. At inaalam namin kung ano ang meron sa baba. Sobrang tarik nito mga par. At pagkababa mo sa matarik na daan na yon mga par, at ito ang bubungad sa'yo. Isang mahabang dalampasigan na puro bato mga par. Pagdating nga namin sa kalagitnaan mga par ay hindi na namin diniretso dahil maputik ang daan. Bagkus ay bumaba na lang kami sa dalampasigan at naghanap ng mga kakaibang mga shell para may mauwing souvenir.
Hanggang dito na lang pala tayo mga par. Hanggang sa susunod na ating biyahe. Maraming salamat kung nakarating ka hanggang sa dulo ng aking video. Maraming salamat. Bye-bye!